Buy 2 take 1. Oh. Okay. Hintayin lang natin si Shiba para i-park yung sasakyan niya dito malapit sa atin. Oh, Mr. Shiba, this is our friend. Oh. Ah, this is vlog. <laughs> Okay, all set? Okay, let's go. Ayun na nga, magbabakasyon na ang mga tropa. Time na para makapagpahinga at makasama ang pamilya. Makapag-relax ng konti sa trabaho at makapag-recharge. Malaking tulong talaga na may kasama tayo na may sasakyan. Kasi anytime, pwede tayo magpahatid. Kaysa kumuha pa tayo ng taxi, at least ito, sure na tayo at kakilala natin. Pwede pa tayo makadiscount.
<laughs> No, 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 no.
A few moments later.
Ayun na nga, andito na tayo sa airport. Tara at mag-ikot-ikot muna tayo kasi medyo napaaga tayo. Mas maiging maaga tayo para hindi tayo nagmamadali. Samahan natin si Coach mag-ikot-ikot at baka may mabili pa siyang pasalubong mga chocolates at iba pa. Gusto mo mura?
Bibili ako ng ano eh, ng Lego.
Gusto mo mura?
<laughs> No, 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 no.
Sa'yo wala kung gusto mo ng mura.
Ito maganda sana.
Maganda naman yan.
Mahal na eh. 119. Mura na bili ko to sa ano.
Hindi na matatawaran yung kasiyahan na madudulot niya sa anak mo, pre.
Si Tonyo yung ano. <laughs> Si Tonyo bibili agad.
Pag inanyo mo si Tonyo, bibili yun eh. Buy two. Yun. Bili mo na yan. Gustong-gusto ng anak mo yan. Kinder Joy.
Sandaan?
Sandaan yan? Oo nga no. Hindi, may tsokolate sa loob yan. Oo, gustong-gusto na yan, no?
Ayun yung mga
Kinder Joy. Yan yung mga ano, buy 2 get 1. Yan ang mga Lindor to. Buy 2 get 1, no?
Ha? Palitan mo na kaya to? Ito, may mga ano po, rep magnet, souvenir. Ay, bilang mo naman si Mrs. mo niyan. Para tuwan-tuwa siya.
Mura lang pre, 5 lang.
Magkano? Ha? 5?
Oh, 55 lang.
659. <laughs> Patay tayo dyan. Baka imbis na matuwa yun, magalit yun. Yan ang mga souvenir oh. Stuffed toy na camel.
Ang mahal. Oo.
Kuha na, magkano ba yan?
Ano ba yun? Mura na pre. 1 real?
41 lang oh.
1 real.
Oo nga no.
Ang dulo.
41. Oh, may violet pa, may pink.
Mahal. Mahal naman siya.
Ang souvenir. Ito, mugs. Ito pre, mga sneakers. Mga sneakers.
Ay, hindi ako bibili ng
Ito, patchy oh. Sa mga ano ng mga ano eh, request ng ibang tropa eh. Patchy. Patchy chocolate. Ito, Lindor. Toblerone 2 plus 1 oh.
Oo.
2 plus 1 pre, kunin mo na.
114 pa. 20% discount to. Expire na bukas.
Oh, 20%. Saan ka pa? May mga buy one take one pa yan dito pre. Ito bundle oh. KitKat. 2 for 104.
<laughs> Yeah, boy.
Kunin mo na. Ito mga Galaxy. Jewels. Tsaka Dairy Milk. Tubig pre. Tubig. Ito may M&M oh. M&M. 2 for 22. Ah, 26 pala to.
Alin?
Ito.
Ah, stuffed toy, oh.
Oo.
62 lang pwede na yan. May lollipop pa sa loob. Oh, yan. Malaking chupa chups. Ang daming laman sa loob.
May laman yan sa loob.
Lollipop.
Oh, may stop toys oh.
Yan ka na, sa stuffed toy.
Stop toys pa.
Ito lang kunin mo, stuffed toy. May stuffed toy ka na. May lollipop ka pa.
Oh, ano binili natin?
Yan.
Yan, 32 dito.
Yan yung binili natin.
Sa atin magkano yan?
Race. 32. Magkano ba natin nun? 24?
Hindi, mura lang yun.
Hindi, 11.
Oo.
Kasi expired na bukas. <laughs> Ano, tsokolate yan?
Ano, lipat pa hindi.
Parang lollipop eh. Ito, almonds.
Talaga, yung Galaxy talaga, di na bumababa ng
Mahal talaga yan. Yung jewels na yan.
Hindi tayo sa ko pre.
May tubig doon, dos lang. Pasalubong, pre. Pasalubong ka lang, tropa. Ito, pasalubong kay tropa.
<laughs> Yeah, boy.
Marlboro. Oh, mura lang. So, mura. Ito, say, may mga stuffed toy.
No, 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 no.
Eh, ito masarap to. Asphalt, Afzal. Oh, sa mga nagyoyosi. Zippo. Ay, ito gusto ng anak mo, Sai. Sai. Disney Princess.
Toy Story. Toy Story ba to?
Si Lightyear. Buzz Lightyear.
Like ba to? Ano ba to?
Oh, wala lang helmet.
Kaya ko, gusto ko may helmet.
Baka magagawa ng bagong movie. Buzz Lightyear.
Tama na ba?
Kunin mo na.
Ayaw ko tingnan.
Eto, truck-truckan gusto to. Oh.
Tingnan nga na, baka makabili tayo ng maganda.
Eto, maganda to. Buy two, take one, oh. Buy two, take one.
<laughs> Yeah, boy.
Ayaw ko, may naamoy ako.
Eto. Ayaw pa.
Isa lang, one set, one four.
Oh.
Dalawahin mo na.
Take.
Itong ano sa'yo, ha? <laughs> Naloko.
Tayo
<laughs> 7 lang pala, ha?
Tuwang-tuwa yung anak ko niyan. Puta yung binibili ko na Nutella, hindi na tumatagal eh.
7. Isang upuan lang yun eh.
Parang ginagawang tsokolate yung
Ito, Galaxy. Nasa tsokolate tayo, tubig lang bibili natin. <laughs>